Ano na ang susunod na mangyayari matapos atakihin ng Iran yung Israel? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Kamakailan lamang nagkaroon ng malaking pag-atake yung bansang Iran sa bansang Israel. Ayon sa punong tagapagsalita ng militar ng Israel na si Daniel Hagari, inatake raw ang bansang Israel ng Iran sa pamamagitan ng higit sa 120 ballistic missiles, 170 drones at higit 30 cruise missiles. So humigit kumulang daw po na 350 rockets ang pinaputok mula sa Iran, Iraq, Yemen at Hezbollah ng Lebanon. Ayon po yan sa Israel Defense Forces. Sinabi na lahat ng rockets na pinaputok ng Iran sa Israel ay napigilan doon sa ere bago pa ito makarating sa Israel. So 99% na napigilan ng Israel yung airstrike ng Iran sa kanila. So ano nga ba yung nangyayari ngayon sa bansang Israel? Bakit merong ganitong klaseng pag-atake yung bansang Iran sa Israel? Kung maaalala nyo, 2 linggo na ang nakaraan, pinasabog ng bansang Israel yung Iranian Embassy doon sa Damascus. So yung pag-atake ngayon ng Iran sa Israel ay isang paghihiganti para sa airstrike na ginawa ng Israel doon sa Damascus noong April 1, na ikinamatay ng isang Iranian military commander na si Major General Mohammad Reza Sahed. So ngayon nga, makalipas ang halos 2 linggo, umatake naman ng Iran sa Israel. Kumbaga ito yung pagganti na ginawa nila matapos ang airstrike na ginawa ng Israel doon sa Damascus. Ngayon mga kapatid, expected na talaga yan na aatake yung Iran o gaganti yung Iran dito po sa Israel dahil nga sa pagpapasabog na ginawa nila doon sa Damascus. Sa nakaraang video, sinabi nga po natin doon na sigurado na talagang gaganti itong Iran sa Israel. At ngayon nga po, nakita natin, nangyari na po siya. Gumanti po ng matindi ngayon yung Iran doon sa bansang Israel. So ngayon, pagkatapos ng pag-atake ng Iran sa Israel, ano naman ngayon ang gagawin ng bansang Israel? Sinabi ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang kanyang bansa na yun nga Israel ay mananalo sa anumang mga pag-atake na gagawin ng Iran. Sabi ng Israel, ano pang pag-atake na gawin ng Iran, handa na raw sila dito. So handa na raw yung kanilang mga defensive system sa kung anumang pag-atake na gagawin pa ng Iran. Ganon din yung kanilang mga opensiba kung sakaling mas maging agresibo pa yung bansang Iran. Ayon kay Netanyahu, sinabi niya na malakas ang bansang Israel at malalakas ang militar nito. Pinasalamatan niya rin yung kanyang mga kaalyadong bansa tulad ng US at UK na naandyan para tulungan yung bansang Israel para sa kung anumang pag-atake na gagawin ng mga bansang nakapaligid sa kanya. So nakita natin na kung anumang gawin pa ng bansang Iran sa Israel, handang-handa na silang lumaban. Pero mga kapatid, nakita lang natin ngayon na dumidepensa lang sila sa anumang pag-atake na ginagawa ng Iran. So ibig sabihin, hindi pa sila lumalaban. Ngayon, kung ano pang gagawin na aksyon ng Iran sa susunod, ayon sa bansang Israel, handa na rin sila lumaban para sa mga pag-atake na gagawin nila, hindi lang depensa. Ngayon, matapos atakihin ng Iran yung bansang Israel, ano na pagkatapos? Ano na yung susunod na hakbang na gagawin ng bansang Iran? Ngayon, binalaan ng Iran yung Israel sa anumang gagawin nila. Ang pinuno ng kawani ng sandatahang lakas ng Iran na si Major General Mohammad Bagheri, sinabi niya na kung sakaling gumanti raw yung Israel, siguradong mas malaki pa raw yung gagawin nilang susunod na pag-atake.
Binalaan din ng Iran ang Washington na ang pagsuporta sa paghihiganti ng Israel ay hahantong sa pagtarget sa mga base militar ng US. Ngayon, nilinaw naman ng presidente ng Amerika na si Joe Biden na hindi sila sasali sa anumang offensive operation laban sa Iran. Handa lang daw sila tumulong sa Israel sa mga depensa na ginagawa nito, tulad na nga lang ng pag-atake nila nung nakaraang araw. Nakita po natin dito mga kapatid na bagamat maraming pinasabog na racket yung Iran sa Israel, pero napigilan po ito ng bansang Israel sa pamamagitan nga ng Iron Dome. Napakalaki po ng part na nagawa ng defensive system na ito para protektahan yung bansang Israel. Kasi mga kapatid, kung wala itong Iron Dome na ito, sigurado na mawawasak yung bansang Israel. Sigurado na maraming tao ang mamamatay doon sa bansa na yon. Kaya malaki ang naging tulong ng Iron Dome na ito doon sa bansang Israel, na matagal na po nilang ginagamit na pangdepensa at yun nga pangprotekta dito sa bansang Israel. Kung titingnan po natin dito mga kapatid, sa pamamagitan ng mga defensive system na yan, talaga mapoprotektahan yung bansang Israel. At dyan po natin makikita na hindi basta-basta mawawasak o mabubura sa mapa yung bansa na ito. Bagamat marami mga pag-atake na ginagawa dito. Kasi nga mga kapatid, totoo naman, hindi basta-basta po mawawasak yung bansang Israel at hindi ito basta-basta mawawala. Kasi darating yung panahon, marami pa pong mga propesiya ang magaganap dyan sa bansa na yan. Kung titingnan natin yung Biblia, napakarami pa pong mga propesiya na magaganap sa bansang Israel. So kung mawawala na yung Israel, hindi na po matutupad yung ilang mga propesiya sa Biblia. So sa kabila ng mga pag-atake na ginagawa sa bansang Israel, makikita po natin dito na hindi pa ito mawawala. Marami pa mga mangyayari dito na sinasabi ng Biblia. Halimbawa na lamang, yung pagbabalik po ng ating Panginoong Hesukristo sa pangalawang pagkakataon. Alam naman natin na sa unang pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, siya ay ipinanganak doon sa bansang Israel, doon sa Bethlehem. Ngayon sa pangalawang pagparito niya, doon pa rin po siya sa Israel bababa. Kasi mga kapatid, yung lugar na kung saan siya tumaas, pabalik ng langit, ang sabi, doon din siya bababa sa pangalawang pagkakataon, doon sa Mount of Olives sa Jerusalem. So yan po ay sa bansang Israel. Basahin natin yung Zechariah chapter 14 verse 4. Sa araw na iyon, tatayo si Yahweh sa bundok ng mga olibo sa gawing silangan ng Jerusalem. Magkakaroon ng maluwag na libis sa gitna ng bundok pagkat mahahati ito mula sa silangan hanggang kanluran. At ang kalahati ay mapupunta sa hilaga at sa timog naman ang kalahati. So malinaw na sinasabi ng Biblia, pagdating ng panahon sa second coming ng ating Panginoong Hesukristo, siya po ay bababa doon sa Mount of Olives, doon sa Jerusalem. So hindi pa po pwedeng mawala yung Israel dahil dyan bababa yung ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, bukod dyan, doon din po sa Israel, sa Jerusalem, itatayo yung Third Temple. Alam naman po natin na magiging malaki yung role ng Third Temple, lalo na nga sa tribulation. Kasi nga, dito naman uupo yung Antikristo. So doon sa Jerusalem, kapag natayo na yung Third Temple, doon maghahari-harian itong Antikristo at magpapakilala na siya yung Mesaya, na siya yung Diyos. Basahin po natin yung 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao.
Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Ito pong verse na binasa natin, hindi pa po ito nangyayari. Ito po ay propesiya. Ngayon meron tayong nabasa dito, sinabi templo. Kung titignan po natin ngayon yung Jerusalem, wala na po doon yung templo, yung first and second temple. So papaano mangyayari itong prophecy na ito? Nauupo sa templo ng Diyos itong Antikristo. So dyan na nga po papasok yung tinatawag natin na third temple. Kailangan maitayo itong third temple doon sa Jerusalem at sa pamamagitan nun, doon magsisimula na manlinlang itong Antikristo. At syempre mga kapatid, alam naman natin na sa pagbaba ng ating Panginoong Kristo, magkakaroon ng digmaan. At yan po mga kapatid yung Battle of Armageddon. Ngayon mga kapatid, itong digmaan na ito sa pagitan ng Antikristo at ng Panginoong Kristo, mangyayari po ito doon sa Israel. So pagkatapos yan ng tribulation, basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 15 to 16. Makinig kayo, ako'y darating na parang magnanakaw. Pinagpala ang nananatiling gising at nag-iingat ng kanyang damit. Hindi siya lalakad na hubad at hindi mapapahiya sa harap ng mga tao. At ang mga hari ay tinipon ng mga espiritu sa lugar na tinatawag sa wikang Hebreo na Armageddon. So mga kapatid, bago maghari yung ating Panginoong Kristo sa loob ng 1,000 taon, mangyayari muna itong labanan na ito. At ito po ay mangyayari doon sa Israel, doon po sa Megiddo. Kaya nga po siya tinawag na Armageddon. Ito po ay lugar doon sa Israel. So dito makikita natin na meron pang plano yung Diyos dito sa bansang Israel. Kaya hindi po siya basta-basta mawawala o mawawasak sa panahon natin ngayon. Pagamat nakita natin na marami ng mga digmaan na pinagdaanan itong Israel noon pa man, pero hanggang sa panahon natin ngayon, nananatili pa rin po ito. Ang isang reason kung bakit nandiyan pa yung Israel, kasi nga marami pa mga propesiya ang magaganap po sa panahon natin ngayon at sa mga susunod pang panahon. So tignan lang po natin yung bansang Israel. Bantayan po natin yung mga nangyayari sa bansa na ito. Dahil sa pamamagitan po ng mga nangyayari sa bansang Israel, ito po yung pwede magsabi sa atin na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.